Dumating na sa Bagong Pag-asa drill site sa Palawan ang Noble Viking Drillship, na hudyat ng opisyal na pagsisimula ng Phase four ng Malampaya Deepwater Gas to Power Project. At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video. Pinangunahan ni Department of Energy, D O E, Officer in Charge Sharon Garin ang seremonyang pagsalubong sa makabagong Noble Viking Drillship noong June nineteen Huwebes, kasama ang mga opisyal ng Malampaya Consortium at si Senadora Pia Cayetano, Chair ng Senate Committee on Energy. Ang six hundred million dollars pagsusumikap na ito ay nagsasangkot ng pagdrilling ng tatlong new wells Camago three, Malampaya East one at Bagong Pag-asa one. Sa kanyang mga pahayag, ipinakita ng O I C ni Garin ang pagdating ng Noble Viking bilang isang makabuluhang milestone para sa sektor ng enerhiya ng bansa, na binanggit na ang pagsisimula ng mga operasyon ng pagdrilling ay sumasalamin sa isang nabagong pambansang pangako sa pag-secure ng pangmatagalang seguridad ng energy ng Pilipinas. Aniya, na ang okasyong ito ay nagmamarka ng isang makabuluhang sandali hindi lamang para sa S C thirty-eight Consortium kundi pati na rin para sa gobyerno, at mas mahalaga, para sa mga Pilipinong tao na nakatuon tayo sa paglilingkod. Komisyonado noong two thousand one, ang proyekto ng Malampaya Deepwater Gas to Power ay matagal nang nagsilbi bilang isang pundasyon ng energy mix ng Pilipinas, na nagbibigay ng apatnapung porsyento ng demand ng power ni Luzon sa rurok nito. Sa ilalim ng Phase four, ang Noble Viking ay mag-drill ng tatlong bagong well, Camago three, Malampaya East one, at Bagong Pag-asa one, na nagpapalawak ng buhay ng larangan ng gas at pag-secure ng indigenous energy supply ng bansa. Aniya ni O I C Garin, ang pag-unlad na ito ay hindi lamang nagpapalakas sa aming seguridad ng energy at binabawasan ang pag-asa sa na-import na gasolina, ngunit para din sa mga mamimili at sumusuporta sa aming mga industriya at trabaho. Binigyang diin ng D O E ang kahalagahan ng napapanahong pagpapatupad, na binabanggit ang inaasahang paghahatid ng unang gas sa ikaapat na quarter ng two thousand twenty-six bilang isang malinaw na pagpapakita ng pagkadali at kahusayan na kinakailangan sa operasyon ng energy ngayon.
Pinuri din ng O I C Garin ang Prime Energy para sa patuloy na pamumuhunan at malapit na pakikipagtulungan sa gobyerno, na binanggit na ang nasabing pakikipagsosyo, na nakaugat sa malinaw na direksyon ng patakaran, makabagong teknolohiya, at kakayahan ng pribadong sektor, ay mahalaga sa pagkamit ng pambansang mga layunin ng enerhiya. Nagpalawak siya ng pasasalamat sa mga inhinyero, geologist, rig worker, at suporta sa mga koponan na nagbibigay power sa proyekto ng M P four. Kinumpirma ng D O E ang buong suporta nito para sa proyekto ng M P four at nakatuon upang mapadali ang mga hinaharap na yugto na naaayon sa pangitain ng kagawaran ng isang ligtas, napapanatiling, at maa-access na energy sa hinaharap. Ang bawat mahusay na drill, bawat milyahe na naabot, at ang bawat megawatt na ginawa ay isang kolektibong hakbang pasulong, patungo sa isang ligtas, kabilang, at napapanatiling enerhiya na hinaharap para sa lahat ng mga Pilipino, bigyang diin ni O I C Garin. Ang ceremonial na pagdating ng Noble Viking ay hindi lamang pagsisimula ng isa pang operasyon ng pagdrilling, ito ay isang malakas na simbolo ng kung ano ang maaaring makamit kapag ang gobyerno at pribadong sektor ay nagtutulungan upang mabigyan ng responsable ang bansa at may layunin. Ang proyekto ng Malampaya Deep Gas to Power ay nag-sign ng kapanganakan ng natural na industriya ng gas sa Pilipinas, matatagpuan ng limampung kilometro sa labas ng hilagang kanluran ng Palawan. Sinimulan ng Malampaya Project ang mga komersyal na operasyon nito noong January two thousand two at nag-ambag ng higit sa labindalawang bilyon U S dollars sa mga kita sa gobyerno ng Pilipinas habang pinapagana ang hanggang sa dalawampung porsyento ng kahilingan sa kuryente ng Luzon. Ang proyekto ng Malampaya Deep Gas to Power ay isa sa pinakamalaking at pinakamahalagang pang-industriya na pagsusumikap sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang isang magkasanib na pagsasagawa ng pambansang pamahalaang Pilipinas at ang pribadong sektor, ang proyekto ay pinamumunuan ng Kagawaran ng Enerhiya, D O E, at binuo at pinatatakbo ng Prime Energy sa ngalan ng Joint Venture Partners Udenna Corporation at ang Philippine National Oil Company Exploration Corporation. Dahil nagsimula itong operasyon noong two thousand one, ang proyekto ng Malampaya ay gumawa ng mas cleaner burning natural gas na nagbibigay ng apat na planta ng kuryente sa Luzon, ang pinakamalaking isla ng bansa, na may pinagsamang kapasidad na three thousand two hundred megawatts.
Nakikinabang ang Malampaya sa bansa sa hindi mabilang na mga paraan, kabilang ang pagbabawas ng mga pag-import ng langis, tinitiyak ang isang mas matatag na supply ng mas malinis na energy mula sa isang indigenous resource and meeting up to twenty percent of the country's energy requirements. Noong twenty thirteen, ang kumpanya ay nagsimula sa mga phase ng Malampaya two at three, na naglalayong mapanatili ang antas ng paggawa ng gas upang matupad ang mga pangako sa ilalim ng umiiral na mga kasunduan sa pagbebenta ng gas, kaya tinitiyak ang patuloy na supply ng natural gas upang mabigyan ng power ang grid ng kuryente ng Luzon. Dalawang karagdagang mga balon ng produksyon ang matagumpay na na-install noong twenty thirteen upang tukuyin ang pagkumpleto ng Malampaya Phase two. Noong twenty fifteen, ang Malampaya Phase three, nakasangkot sa disenyo, fabrication at pag-install ng isang bagong platform ng compression ng pag-ubos ay nakumpleto.